For today's video, gagawa tayo ng puto. Wow! Woo! Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Ihanda na ang lahat. Woo! 3 cups, ay hindi pa pala. Ito na, 3 cups na harina. At sunod, 3 tablespoon na baking powder. 1 and a half na sugar at saka tatlong itlog. Woo! At ilan ba tong tubig? At 3 cups na tubig. At saka cheese. Woo! At nakalimutan ang gatas na Birch Tree. Tatlo. At ngayon, magsisimula na tayong mag-mix. First, ilagay natin yung harina. At susunod, isunod natin ang baking powder. Ilagay at ihalo. Haluin ng mabuti. Ay, nakalimutan natin yung gatas pala, yung Birch Tree. So, lagay natin ang gatas one at a time. Yun, lagay. Sunod, isunod, sunod, pangalawang gatas. Yan. At sunod, pangatlo. Yan. At pagkatapos, haluin natin ng mabuti. Haluin, haluin, mekas, mekas, haluin, haluin, mekas, mekas, halo. Sa ibang lagayan, maglagay ng itlog. Ang tatlong itlog, yan. Itlog ng Dragon Balls at isunod ang asukal. Phew! At pagkatapos, isunod natin ang tubig. Yun. At sunod, ano naman sunod? Eh, ano ba yun? Paulit-ulit? Yung asukal. Yung asukal pala kayan. Lagay yan. Pagkatapos, ang susunod natin gagawin ay haluin. Halo, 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 halo. Mekas, mekas. Mekas, mekas, halo, halo. Halo, halo. Halo lanang halo. Ooh. Turarirada. Ang tagal naman matapos na yan. Ang bakit ang tagal? Okay, hintayin natin matapos ito.
Yan, tapos na. Okay, susunod, ilagay na natin ang dry ingredients. At pagkatapos, haluin na naman. Halo, halo, halo. Mekos, mekos. Halo, halo, halo. Mekos na mekos. Halo, halo, halo. Mekos na mekos. Ay, don't forget pala, dapat gamitan natin na strainer, strainer, tawag doon, para hindi siya mamuo. Okay, ganyan. Okay na. So, dapat ganyan yung ano, resulta ng ano nyo, ha? At yun nga, nakalimutan natin ang butter or margarine. Lagyan natin siya ng tatlong kutsarang melted butter or margarine. Kayo na magtindi sa record, ha, sa aking voice over, mga mem, ha. So, ayan. Okay na. Pagkatapos, ang tagal naman, ang tagal. Okay, nag-ready na si ano. Yan. Ilagay na natin sa hulmahan. Yan, tansyahin na natin. Tansyahin nyo lang kung gaano karami. Yan, okay na yan, ganyan. Lahat, lagyan nyo. Lagyan, yan. Sarap niyan. At pagkatapos, ilagay na natin sa lutuan. Diyan. Ang tawag niyan sa lutuan na yan, nakalimutan. Oo, mga mema. At huwag kalimutan lagyan ng cheese. Kaya lagyan, lagyan. Nakadepende na sa inyo kung gaano kalaki or kaliit yung ilalagay niyong cheese. At kung sino man ng negosyo, kayo na matansya ng mga cheese kung gaano kalaki or kaliit. Ganyan lang kasimple gumawa ng puto at ito na resulta. Tada! Hindi masyadong tumubo, pero okay lang yan. Yan, tingnan niyo. Wow, di ba ang sarap? Masarap yan sa kape, sa agahan. Tingnan niyo, apakasarap. Excuse me. At yan na, that's all.